Good morning, everybody! Hello, hello! Mamadali si Mama Tess, baka malate. Papasok na tayo. Nag-YouTube pa kasi ako bago pumasok. Maraming salamat po sa mga nagpupunta sa aking LS kapag gabi. Mamadali ako. Ay. Sakay na tayo ng jeep. Abang tayo dito. Medyo makulimlim, oh. Tingnan nyo. Walang araw. Maraming salamat po sa nagpupunta sa aking LS kapag gabi. Talagang kapag gabi lang ako nag-ano. Kasi nga, pasok tayo. Uwi ko sa gabi, 7:30 na. So, wala na akong time. Tamsak-tamsak na lang ako sa inyong mga upload. Pasensya na kayo. Walang araw, oh. Ang dilim. Parang uulan. Parang uulan. Dito lang tayo, abang tayo ng jeep. Ayan ang jeep. See you. Dito na tayo sa gate. Madilim talaga. Parang uulan. Parang late yung winter dito sa amin. <laughs> Sana all may winter. Hindi, totoo lang, malamig ngayon dito. Para ka nasa Baguio. Walking, walking in the morning. Ang lamig-lamig ngayon. Kahit sa gabi, ang lamig. Hindi ka man pawisan ngayon. Dati, pag gantong oras, pawis-pawis na kami sa loob ng ano, factory. Pero ngayon, ang lamig. Giniginaw kami sa loob kasi ang lamig ng panahon. Shout out kay Sir! <laughs> Line leader ko yun. <laughs> Huli ka, boy. <laughs> Sasabihin niya, nagba-vlog na naman si Ate Tess. <laughs> Daan tayo dito sa kantin. Cafeteria. Bibili ako ng kanin, hindi ako nagluto. <laughs> Wala kasi man ako, umuwi na siya. Pumasok na. So, hindi ako nagluto. Pero nagluto ako ng ulam. Ang ulam ko ngayon ay tuyo, pritong talong, at saka kamatis. Ito yung mga katrabaho ko, kumakain.
Bili lang ako ng kanin. Kuya, may kanin ka pa?
Meron na.
Yun, buti naman.
Ba't kanin lang?
May ulam ako, tuyo.
Ay, masarap yun. Masarap.
Sarap ang tuyo, lalo pag may ulam.
Nagluto ako tuyo at saka pritong talong. Yun ang aking ulam. So, hindi ako nagsaing.
Tapos may ano, may kalamansi sa bagoong, may sili.
Kamatis.
Oo, mura lang kamatis. Kahit
Mura na yung kamatis.
30 na lang isang kilo.
Bili na kayo dito kay kuya ng mga ulam. Yan, mga baon nyo, oh. Masarap yung mga luto ni kuya.
Machamba.
<laughs> Wala kang kamansi.
Mahirap yung
Walang kamansi.
Ah, yun pa naman yung paborito kong luto mo.
Kamansi, no?
Wait lang, kuya.
Thank you.
Thank you. Wait lang ha, hindi ko kayo mahawakan. Kasi may hawak akong tubig, may hawak akong wallet, may hawak akong cellphone. <laughs> Malapit na tayo. Hello guys, lunch break na namin. Tara, kain tayo. Tingnan nyo yung ulam ko, ang sarap. Ayan, oh. Ay! Ang sarap ng ulam ko. Di ba sabi ko sa inyo, ang ulam ko ay tuyo, pritong talong at saka kamatis. Ayan. Tapos yung binili kong kanin kanina, oh. Ayan yung mga kasama ko. Tara, kain tayo. Thank you so much for watching. See you sa next video.